Kamusta mga kabayan? Susubukan ko ngayon yung D J I Osmo Action four na binili ko. Ginamit ko lang yung low light kasi madilim. So malalaman ko mamaya kung ano yung quality ng video. Chinek ko yung video, so far so good naman. Kaya kung hindi mo rin, hindi ko na rin kailangan ng microphone kasi yung pwede ka naman magsalita kasi may recording naman siya. So na uh, re-record niya naman yung boses. Kaya yung photos niya okay din naman. Uh, na, so bago pag nag-open ka pala nito, may lima siyang barcode na ipapakita sa'yo. So napakahalaga pala ng barcode na yun. Yung kasi pag inopen mo yung yung barcode niya, dadalhin ka niya sa website. Tapos yung website niya, yun mismo yung magbibigay sa iyo ng update may kinalaman sa software o firmware mismo ng uh, camera. Mahalaga yun para ma-update yung, yung firmware niya sa uh, sa loob. Kaya at pag na-download mo rin yung app niya, automatically yung yung app na yon, malaking tulong yung app na to kasi hindi mo na kailangan i-remove yung S D card para i-transfer yung videos mo. Pag inopen mo yung app, i-connect mo lang siya, i-connect mo lang siya dito sa sa action camera, tapos i-download mo. So, tapos ibibigay niya sa iyo yung file na yon. So hindi mo na kailangan gamitan ng connection na o cord para uh, gamitin. Pwede mo rin gamitin, meron siyang extension na uh, yung U S B port para sa computer. Pwede mo rin siyang gamitin. Pero kung cellphone ang gamitin mo at sa cellphone mo i-download, so makikita mas mabilis. Okay, yan lang yung mga kabayan, yung update natin. Yan, tingnan nyo yung video. Yan, uh, napakaganda. Yan, hindi ako nagsisi na nakuha ko to.